Ang batang malusog. Ang batang malusog ay batang masaya. Katawa'y malakas at laging masigla. Katawa't isipan ay kapwa malusog. Sa mga kasama'y pagtulong mo'y handog. Malinis na lagi ang buong katawan, sa pananamit at sa paligid man. Mabuting pagkaing lubhang masustansya, nagpapalakas gayong murang-mura. Gatas na sariwa at itlog ng manok. Gulay, bungang kahoy ay nagpapalusog. Ang batang malusog ay yaman ng bayan, dangal ng mag-anak, lugod ng magulang.